Sa mundo ng showbiz, may mga sandaling hindi mo inaasahan, yung tipong isang simpleng upo lang sa isang mesa, pero biglang nagiging malaking usapan sa buong fandom. At ganyan mismo ang nangyari kay BelleMariano sa birthday celebration ni Ma'am CharoSantos. Pagpasok pa lang ni Belle sa venue, halata agad ang iibang level na aura. Hindi lang siya bisita. Hindi lang siya artista. She was someone the room recognized. At doon nagulat ang lahat ng makitang ka-table niya mismo ang mga ABSCBN bosses, kasama pa ang mismong Kiesek. Isipin mo yun. Sa dami ng bisita, doon siya naupo sa mesa ng pinakamalalaking pangalan sa industriya. At habang tumatakbo ang gabi, may tensyon na hindi mo ma-explain, hindi negative, pero yung tipong alam mong special. Kasi hindi basta-basta pinaupo ang isang artista sa table ng mga decision makers kung hindi ka pinagkakatiwalaan, tinitingala at minamahal. Habang nagpe-perform si PioloPascual, ramdam mo yung warm energy ng buong celebration. Pero ang pinaka-highlight, hindi ang performance. Hindi ang venue. Hindi ang guests. Kundi ang mensahe ni Belle para kay Ma'am Charo. Sa tono at salita ni Belle, hindi mo mapagkakaila, this wasn't just a greeting. It was a testament. Isang patunay kung paano siya hinubog at pinalakas ng isang babaeng tinitingala sa industriya. Ibinahagi ni Belle na noon, sobrang mahiyain siya. Hindi sigurado sa sarili. At kung hindi dahil sa mga workshop nila ni Ma'am Charo na umaabot ng 6 na araw hanggang isang linggo, baka hindi niya maabot ang confidence at elegance na meron siya ngayon. Pero ang pinakatumatak, yung sinabi niyang, "You gave me confidence, you gave me grace, you gave me knowledge." Parang naramdaman ng bawat taong nandoon kung gaano kahalaga si Ma'am Charo sa career ni Belle. Hindi lang mentor, kundi gabay, leader at inspirasyon. At doon mo makikita bakit respeto at pagmamahal ang ibinabalik sa kanya ng industriya. Kaya naman hindi nakapagtataka kung bakit sa gitna ng mga bosses, executives, at icons, Belle stood gracefully, confidently, and genuinely thankful. Isang gabi lang iyon, pero para kay Belle isang milestone. At para sa fans, isang patunay na she is exactly where she is meant to be. This is PinoyHugotTV at tandaan, sa bawat kwento ng buhay, may aral, may saya, at may inspirasyong naghihintay. Hanggang sa susunod na kwento, kapit lang.